Oh, mga kababayan, mga mahal nating O F W, kamusta kayo dyan? Nandito naman tayo para makakuha ng mga detalye. Siyempre, kaya nga pinapanood natin ang mga videos natin dito para makakuha tayo ng mga ideas at mga uh, tips para sa katuparan ng ating mga pangarap. Tama po ba? Ang title po ng ating pag-uusapan ngayon ay Sino ang dapat unahin? Napakarami na ang natulungan ng mga previous videos natin dito. Siguro, mm, ikaw, natulungan na kung napanood mo lang yung mga previous videos natin. At kung ikaw ay nakapag-subscribe na dito, ibig sabihin ay gusto mo na, ma- na malaman o umasenso at magkaroon ka ng mas magandang buhay. Kaya tutulungan ka po namin dahil sa isa kang subscriber. Maswerte ka dahil magkakaroon po tayo ng mga special detail at maraming topic at mga improved version ng mga videos na talagang makakatulong sa iyo na para lamang sa mga subscribers tulad mo. Kaya, congratulations in advance. Okay, pag-usapan na po natin ang tungkol sa sino ang dapat unahin. Bawat isa sa atin ay may mga gusto at pangangailangan. Ang gusto ko ay ganito, ganyan. Ito, ganyan ang kailangan ko. Ang gusto nila ay ganyan, ganito. Ganito, ganyan ang kailangan nila. Nakakalito dahil sa dami, di ba? Kung sino at ano ang dapat unahin. Normal lang sa atin na umasa sa parating o sa susunod na sahod. Ah, pati na rin ang mga tao na umaasa sa pera natin. Kaya ang iba sa atin ay madali lang igasto ang pera sa pansarili at sa mga kagustuhan o sa mga gagastuhin ng kanilang pamilya o kakilala. Normal lang din sa kanila na mamroblema sa mga oras na mga importanteng pangangailangan. Normal lang din kasi na ganyan ang maging resulta dahil sa paggamit ng pera sa mga gusto na dapat sana ay sa mga pangangailangan na dapat paghandaan. Naranasan mo na ba na wala o kulang ang pera mo na gagamitin sana sa importante o sa mahalagang pangangailangan ng iyong pamilya?
Kung naranasan mo ang sitwasyon yan, ano ang pakiramdam mo noon? Naalala mo ba na kung ano-ano ang mga ginawa mo noon para masolusyonan ang iyong problema? Di ba napakahirap kung wala tayong hinahawakan na pera? Kung wala tayong ipon, wala rin, pati na rin ang ah, pamilya natin, walang ipon. Mas mahirap kung magkasabay. Ano na lang ang mangyari kung kailangan mo at kailangan din ng pamilya mo? Sino at ano ang unahin mo? Ano ang isakripisyo mo? Ikaw na po ang bahala na magdesisyon base sa sitwasyon mo at ng iyong pamilya at sa uri ng pangangailangan. Mahirap nga magdesisyon kung sino at ano ang dapat unahin, lalong-lalo na kung ang mga ito ay parehong mahalaga o importante. Pero uh, para sa akin, uunahin ko dapat ang aking sarili, ang mga kailangan ko, ang aking kalusugan, at ang mga pangarap para sa sarili na makapag-ipon at ang mga pangarap ko para sa aking pamilya na matulungan sila na magkaroon ng mas maayos na buhay. Yan ang unahin ko, ang aking mabuting mga hangarin. Hindi ko sila sanayin na humingi sa akin. Hindi ako basta-basta magbibigay, lalong-lalo na kung hindi importante. Uunahin ko ang aking pangangailangan na magkaroon ng mabuting kalusugan at makapag-ipon para sa oras ng pangangailangan ko at ng pangangailangan ng aking pamilya, nandyan pa rin ako. Malusog at merong perang may mga gamit sa mga importante naming pangangailangan. Okay, sa videos po natin sa baba, pakitingnan po ang description para sa mga bagong updates o announcement. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, gawin nyo na po ito ngayon. And please hit the bell button na nasa ibaba para makatanggap po kayo ng notification kung may bago tayong videos na makakatulong sa inyo sa pagtupad ng mga pangarap, sa pag-asenso at sa pagkaroon ng magandang buhay. Pakishare po ang mga videos natin dito ah, sa mga kilala nyo, sa mga kaibigan, sa mga kapwa O F W. Be a blessing to others para magkaroon ka rin ng mga blessings galing sa iba. Panoorin po natin ng paulit-ulit ang mga videos natin dito sa channel para mas lalong maganahan po tayo na gumawa ng mga hakbang o paraan para sa ikaasenso ng ating buhay.